Hello guys, maayong buntag, maayong hapon din, no? It's it's afternoon here dito sa U S. So welcome to the channel Kariton Guy, and uh, galing lang ng short short ano lang, uh, get away. So anong pag-usapan natin ngayon, no? Sa ano natin, sa <laughs> ilang araw hindi tayo nagka-ere. Dito yan guys. Marami na pala, no? May nangyayari na pala sa bayan natin. Akala ko first, mga vloggers lang, kami-kami lang, lahat-lahat. Mga masasabi nating D D S. Dang yung iba, di ba? Napansin nila kung ano yung kalakalan sa present government natin. After that, pumasok itong presidente natin, si Tatay Digong, nananawagan siya, di ba? Sa mga nangyayari sa bayan natin ngayon, di ba? He addressed first sa mga mambabatas sa Senate and itong sa Kongreso. Kasi sila naman ang nasa budget eh. <laughs> Sa, sa kanila yung pondo, no? Tapos of course, sa government, nananawagan din siya. And in fact, sabi pa niya, kung wala silang maipakita, bakit pa tayo magbabayad ng buwis? Tama naman, no? Pero after that, di ba? Hindi tayo mawala ng ano eh. Uh, hindi tayo mawala ng supply. Kumbaga, ang sa atin is mapakinggan mga hinaing natin, mga panawagan natin. Kasi hindi sa kanila, as I said, hindi sa kanila yung pondo ng bayan, no? Naging pondo yan because of each and every Filipino citizen, mapa local or mapa dito sa abroad, no? Kasi yung mga pinadala natin, I'm speaking to O F W o yung iba, resident sila dito sa U S, pinadala natin sa Pilipinas, gagastisin yan. Every pagbili nila, kaparte tayo, no? Bakit? Merong mga value added tax kahit walang trabaho pa, no? Yung bawat Pilipino, <laughs> the moment na bibili sila, kaparte sila. At yon, nakita natin walang ano, puro mga Uh, puro mga sablay. Kumbaga, on different, ano, maraming mga departamento from the airport, from the Congress, di ba, nag-shutdown yung internet nila, tapos yung sa PhilHealth, tapos kita ngayon guys, nasa headline, harap-harapan na ang ano, harap-harapan na ang ano, ang patayan. Nangyayari ba yan on the pre, on the previous administration? So that is the indication. Pero dito tayo on the main issue as of uh, that was Friday. So Sabado dito sa amin sa U S. At yon, bumisita itong A F P na general sa Armed Forces of the Philippines, si General Brawner. And you know, he mentioned na there is a few mga mga officers. He talked, he spoke with a few mga officer na they're planning to have a plot, coup plot to oust itong gobyerno natin ngayon. Pero nagsalita si ano, si Brawner, and this is very interesting guys. So from us, no? From mga, ang ano talaga, yung si Maharlika, no? <laughs> Ano yan eh. Tapos, uh, yung mga vloggers, tapos mga marami ng mga hinanaing sa mga ordinaryong mga Pilipino, mamamayan. And then after that, President Duterte. Tapos nakipagpulong, di ba? Nakikita natin sila si Gloria, former, ano yan, former House Speaker, si Tito Sotto. Although wala na siya sa Senado, pero former senador yan. Ito yan guys ha, alarma ng al alarma na yan. And ano, ang lower it, Gabriel. Lower the sounds. Lower the sound, please. And after that, si President Duterte, no? At ngayon, ang i ang ano na, ilang officers na in uniform. 'Di ba? Nakapansin na sila. 'Di ba? Sila yung main frontline eh. Mas sila talaga yung masasabi nating, 'di ba? Mapi-feel nila, makikita nila sa lipunan kung ano, may kaibahan ba or lumala ng lumala. At siguro katulad sa kanila, katulad ni President Duterte, katulad sa bawat isa sa atin na this has to stop. Posible ba? Na posible bang Mangyayari yan? Tapos binawi ata ni, ni Año eh. Na ano lang yun, na, na misquoted or something. Pero hindi guys. Aha. Bakit? Posible ba mangyari? Posible. Kung nangyari ha, ha, hinawakan tayo for thirty years ang Pilipino. And because of that martial law, di ba, walang karapatan to voice out each and everyone sa tatay niya. Pero umantay ng umantay. Di ba? Dati wala ito. We don't have this kind, we don't have this kind of uh, platform. Ang sa atin is nandun tayo sa daan. No? Nagbabarricade tayo, nagsisigawan tayo, di ba? Kasi hindi na matanggap-tanggap. Pero wala eh. Kasi martial law eh. Yung media, hawak nila lahat. All the means of communication, di ba? Walang dadaloy na tubig kung hawak nila ang buong ano, main source. Kaya umabot ng ano, for, for il, ilang years yun, thirty years ba, uh, since the time of, of, of martial law. Di ba? twenty years. nineteen eighty-six doon. Posible nga. Ang imposible na posible. That's the first. Second is yung kay Gloria. Di ba? So ito yun guys. Na ano, dalawang beses na nangyayari sa bansa natin. Kasi nga, hindi kayanin ng Pilipino, no? Okay lang itong mga mambabatas natin. Di ba? We keep on shouting, we keep on saying, we keep on demanding liquidation ng liquidation. Saan? Until now, wala pa. Certification, is that enough? Hindi yan. Gusto namin paano, kung saan, ag how much. At sino yung mga players. Di ba? Kanino na naibigay, na, na ipanalo yan. Walang magbigay ito mga mambabatas natin. Naintindihan siguro nato, natin. Bakit? Yung mismong gobyerno nga eh, hindi nga nila, di ba? Yung liquidation sa mga palaging alis ng alis, nakailan na siya. Nag-recover pa yung bayan natin, no?
Tapos, we question Sara's, Duterte's budget. Pero ang lalaki pala ng budget nitong presidente natin. No? At ang lalaki pala ng budget natin, yung sa speaker natin of the House. Bakit tahimik? Yung mga senador natin na very vocal. Bakit tahimik yung mga sa kongreso natin? Bakit baka nakinabang din sila? Baka totoo yung sinabi ni Duterte, busog sila. And what's the purpose, no? Of paying the taxes? Sabi yan nito tayo Digong, what's the purpose, no? Hindi na lang tayo magbigay ng taxes. Hindi nila maipakita-kita eh. Tingnan nyo nga yung mga senado, senador, katawa-tawa lang. And in fact, ha, they don't deserve to be in the Senate. Nandun sila because of us. Tingnan nyo guys, may mga kaso yan. Di ba? May mga kaso yan. Mismo nga ha, I'm I'm not uh, degrading or something ha. I, I respect. Yun ngang mga sa lipunan natin mag-a-apply ng mga trabaho sa mall, lahat-lahat, no? Kahit janitor, hinahanapan ng N B I clearance. Kung may ano ka, hindi ka matanggap-tanggap. Pero ito yung mga senador natin. Tingnan nyo guys. That is why karapatan natin, di ba? Now we ask, bakit? Pira, pira galing yan sa pun, yung pondo nila kinukuhaan, galing yan sa atin. And we are lucky, nandito yung platform natin, ito yung boses ng bayan. Marami kami, no? Our aim is, siguro yung iba, no? Kasi may naglipatan na, kita nyo naman eh, kung sino yung sinusunod ninyo na mga vloggers ngayon. Iba na yung pananaw nila sa buhay. Pero tingnan yung estado nila, iba na rin. Pero tayo, with Maharlika, hindi namin kailangan eh. No? Hindi namin kailangan ng ano. Mga subscriber, subscriber, wala yan. Hindi yan priority namin. Especially on this channel, no? Pero if you want to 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 campaign with me, to stand with President Duterte, Tatay Digong, kung ikaw D D S ka in the past, at kahit ibang kolo, kulay mo, no? Kung napansin mo kung ano yung ano pagbabago sa bayan natin, posible ba yung ginawa sa mga military natin? Hindi natin alam, no? Pero tingnan nyo ang rating ng presidente natin. Tingnan nyo ang rating. Hindi nga pumasa eh.
Not unless, kahit di, dyan na lang tayo babase sa kanyang, sa kanyang rating na lang mismo. Pero wala eh. So meaning, in general, dissatisfied yung mga tao. 'Di ba? Ang satisfied lang kung sino yung nakinabang. Hindi sa kanyang ano eh, galing yan sa bulsa, kaban sa bayan. Pero ang nakinabang natin, mga mambabatas, kung saan yung mas malapit. At ito yan guys. No wonder ha. 'Di ba? Naalarma na itong ano natin, yung A F P chief natin. Bakit ka maalarma? 'Di ba? It is the right of every Filipino. 'Di ba? Posible ba? Nangyari on the past ano eh. Anong basihan natin? Sa performance mismo. Bakit antayan pa antayin pa ba ng ano? Ng mamamayan na mamalnourished na yung Pilipino? For one year, siya yung humahawak ng Department of Agriculture. May nangyayari ba? Nasolusyonan na ba? Yung sa sibuyas? Yung mga nag-hoarding? Mga smuggled rice? Nasolusyonan ba? Kaya nga may, may bagong pinili siguro siyang ano na agriculture damage, it's already, hindi niya nga ma, ma ano niya, hindi niya ma, ma-govern niya well. Biruin mo, presidente ka, tapos ikaw pa yung naghawak ng sensitive part sa parte o na branches of the government, Department of Agriculture. You cannot serve two masters eh. Pero ano, bakit kaya hinahawakan niya? No? Siguro kaya dahil maraming mga importation dyan, in and out. Di natin alam, no? At dito yan, including kung sino yung chief na nakapansin na there's alleged plot or coup. Sasabi natin to oust, mismo yan, mismo, no? Tapos kinakalma pa niya na huwag kayong ano. Kasi nga, pag mangyari ang mangyari, including that general, makikita natin, no? Kung nakinabang ba siya sa bayan, sa kaban ng bayan, ito mga senador, if makontinue yan, no? Posible ba? Posible, nangyari na pangalawa eh. No?
Kasi hindi na, ano, hindi forever, no, na magbulag-bulagan itong mga Pilipino. Hindi forever na, 'di ba, mangmang na lang itong bawat mamamayan natin, no? Biruin nyo, hindi pa na-solve-solve yung kaso ni Percy Lapid. Ngayon, marami na. Nakikita, harap-harapan na eh. Pinatay sa daan-daan lahat, wala. Is that how does this government works? Marami pa mga anomalya. Kahit saan makikita mo on every branches, no? Meaning hindi. Kaya hindi siguro first itong mga military eh, kasi frontline yan sila eh. Hindi nila naki, na ano yung mga sistema. And that A F P chief with Año, they are asking, no, na ano, huminahon something. Kasi kung mangyari yan, hindi talaga matiis ng, hindi na natin maano, hindi na natin ma-swallow-swallow, no? Yung mga nangyayari sa bayan, liligwak, liligwak yan. And from that, makikita ng bawat kung sino yung namuno from the head of the state down kung saan yung pondo. Makikita kung sino, kung may plano man, no? Kung sino yung uupo or something. At yan ang ayaw nila. At yan ang kung pwede nilang i-push. Pero hindi ngayon eh. With the military, with the former president, lalo na boses ng buong bayan, boses ng bawat mamamayang Pilipino. Makakaya nyo yan? At iyon ang, ito ang iniwas, iwa, iwasan nila. Bakit? Ayaw nilang mabulgar kung ano yung mga ano yung mga funds, saan galing, kanino nila na nailagay. Kasi kung sino yung uupo, halimbawa, no? Ang crusader talaga si President Duterte at, at ayaw niya yan ganyan. Kung makikita niya yan, kung siya yung iluklok sa bayan, isa, for sure, isa-isahin niya yan from the head of the states, no? From the every branches of the government, including the mambabatas natin, Senado at Kongreso.
Diyan sila maalarma. Kaya nga, as of now, pilit nila, no? Hinuhold, pinupush. Pero kung buong bayan na, hindi na nila makaya-kaya. Tingnan nyo ngayon, guys. Including yung ano natin, A F P natin, lahat. No? Hindi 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 makaabot siguro ang bayan natin eh. Hindi makaabot ng five years. <laughs> Tapusin yung ano siguro. I'm not saying, no, na to confirm meron, but posible? Yeah, it's possible. Nangyayari na sa pangalawa eh. Posible sa pangatlo. Sana me, I give chance to the Marcos government. I'm not against on it. Kaya nga tahimik ako, no, since nakaupo. Bakit? For me, at least sana for them to recon, for them to, masasabi natin, to redeem yung pangalan nila. Para at least kung on the past masama yung pangalan nila, at least sana yung pagkapanalo mabago. Pero wala eh. The leadership alone may problema. Sa trust rating lang, we base on that lang. Wala. At maraming mga anomalya. Kaya siguro from the vloggers, from the komentarista like me, mga mamamayan, tapos naka, napansin na ni Tatay Digong, in fact, na, nandyan pa yung anak niya ha, it's part of the government. No? Nananawagan siya, pero wala. Mambabatas natin, butabongo lang. And now, the A F P. Di ba? They're, they're, they're awake. Gumising na sila. At gising na. At ito yan. Makaya ba ni General Brawner ba yan? Yung chief nila, together with Año is with Tatay Digong yan eh. Dati. Pero ngayon sumama siya. Diyan. Kung mangyari, posible, bakit hindi, no?
Kasi wa, hindi nila eh, hindi nila pinapansin yung hiling ng bayan eh. All the liquidations, kung saan yung pera. At ito lang yan guys. Before natin i-ano to, no? Ang masasabi ko lang on analogy ba? Kung ikaw meron kang sari-sari store, meron kang sari-sari store, at meron kang pinapabantay, di ba? Sari-sari store, kapital, kapital mo yan. At meron kang pinapabantay. Pero yung pinapabantay mo, di ba? Mismo, di ba? Mismo ang mga kumpra mo, mismo yung mga binili mo, siya rin yung kakain. Anong gagawin mo? At ikaw alam mo na siya yung kumakain. Antayin mo lang ba maubos na yung paninda mo? Na wala pa nakita-kita sa kapital, no? Na, na ip, ip, ipunon, pinundar mo, wala pa nakikita na profit. Tapos kinakain ng pinabantay mo. At yan guys, ayaw ng bawat Pilipino. Bakit? Nakikita na natin on the past administration eh. Di yung paglalago sa bayan natin. Di ba? Saan ipinundar yung pundo natin? Pero ngayon wala eh. Blind lahat eh. Pero hayaan na lang ba natin? Di ba? Kung sino yung taong sana siya yung, di ba? Siya yung mag, magbebenta sana, pero siya mismo yung kumakain <laughs> sa bawat panininda. Ito yung nangyari guys. The same thing with the on present setup. Hindi makayanan ng ta- tayo yung kapital eh. Nasa atin ang kapital eh. Pero nakikita natin yung pam, from the mambabatas, mismo lahat-lahat, branches of the government, sila mismo yung kumakain sa paninda natin. Hahayaan ba lang natin? Maubos na yung paninda natin? Di ba ma- ma- mabankrupt na ang buong sari-sari store? Hindi. At ito yan. Nagising na yung mga tao, nagising na yung mga armed forces, nagising na ang Pangulo natin dati. At mamamayan ngayon, hindi na mangmang, no? Kumpara dati, thirty years ago, na ano, Na hawak nila ang media because of that martial law. Ngayon, iba na tayo, no? With this kind of platform, kahit sa kanila pa ang mga mainstream, mga oligarchs. Yan ang pinatumba ni Tatay Digong, mga oligarchs. Di ba? Example niyan, A B S C B N. Pero iba, no? With this platform, gigising, sisigaw tayo, no? Na nasaan ang pondo. And no wonder, posible ba mangyari? Posible. Bakit hanggang ngayon hindi nila ma ang ating hiling? See guys, amping sa kanunay ha, it's Sunday og ano, another day na sad. Uh, tomorrow dyan sa Pilipinas, Monday. Amping sa kanunay. Okay, Kariton Guy, live here in the heart of Florida, U S A. Amping, bye-bye.